Una sa lahat, magandang umaga. Ano ang English word na ginagamit sa salitang pangingisda? Meron to fish, meron pang isa na ginamit ni Jesus sa Ebanghelyo at pinakaimportante na siyang mensahe para sa ating lahat ngayon. Ano? Catch. Di ba? In English, ginagamit yan pag nangingisda ang mangingisda. To catch fish. Tama? To catch fish. Now, meron ba kayong mga Bible? Meron, di ba? Alam natin na ang Bible ay hinati sa dalawa. Ano nga yon? Lumang Tipan, Old Testament, at New Testament, ang Bagong Tipan. Sige, makinig po. Importante to. Alam niyo ba, sa Lumang Tipan, wala pa si Kristo dun. Ang andun, mga propeta. Sa Lumang Tipan, sa Old Testament, yung salitang catch ay ginamit rin. Pero negatibo ang kahulugan. Negatibo. Gusto niyo ng ebidensya? Andun sa sulat, sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter 16, verse 16. Anong sinabi dun? And I quote, "I will send fishermen to catch them," meaning to catch those people who worship other gods and punish them. See? Negative ang pagkagamit sa Old Testament ng salitang catch. Ano nga yun? Upang parusahan, hulihin at parusahan. Huwag kalimutan, kasi baka sa isip ninyo, hala Father, ginamit ni Jesus ang catch. Hala, baka negative din, baka parusahan din tayo. No! No, hindi.
Pagdating ni Kristo, New Testament, iniba niya ang kahulugan. From negative, parusahan, hulihin, into positive. Ano ang ebidensya natin? Kami po'y nag-aaral ng Bible. At ang dalawang pinakalumang lingwahe, Hebreo at Griego. Hebrew and Greek. Yan ang mga original na mga teksto ng Bible sa sinaunang panahon. Ginamit ni Jesus sa Ebanghelyo, "Come, follow me, and I will teach you how to catch people." Hala, hala. Ginamit ni Jesus ang catch na sa Old Testament ay negative. No. Ang ibig sabihin ng catch na ginamit ni Jesus ay zogreo. Zogreo. Pag-search namin sa kahulugan ng zogreo, alam niyo ang ibig sabihin? To catch alive. Meaning, to save, to rescue. Upang iligtas. Ano nga yun sa Old Testament? Parusahan. Pero pagdating ni Kristo, naging positibo na. Ang catch pala niya ay hindi upang tayo'y parusahan, kundi tayo'y iligtas. Beautiful! Salamat, Lord! Kaya tingnan niyo sarili niyo, pati na rin ako. Tingnan natin sarili natin. Sige, sino ba dito ang perpekto? Wala. Kasi lahat tayo makasalanan. Matigas ang mga ulo natin. Pabalik-balik yung mga kasalanan. But the question is, does God give up on you? No. Because He loves you. He wishes to save you, not punish. God is not a punisher. Isaksak natin yan sa ulo natin. God is not a punisher. Ano nga yung ibig sabihin ng zogreo? To catch alive. Hindi parusahan.
Dito sa Ebanghelyo, pwede sana niyang pagalitan si Pedro. Di ba? Anong sinabi ni Jesus kay Pedro? Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli. Anong sinabi ni Pedro? Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Arugante. Ang ibig sabihin ni Pedro, sino ka ba? Hindi ka mangingisda. Buong buhay namin, nangingisda kami. Sino ka ba para magsabi? Anong gagawin namin? Alam namin, ginagawa namin, mangingisda kami. Pwede sanang pagalitan ni Jesus, hambog ka, arugante ka. Wala. Anong ginawa ni Jesus? To catch alive. Meaning, iniligtas niya si Pedro, hindi pinarusahan, ginawa pa niyang apostol. Na, see? Kaya po, meron tayong dalawang gagawin dito sa misa at araw-araw. Number one, huwag kalimutan na araw-araw magpasalamat. Lord, alam mo gaano ako kamakasalanan, pero hindi ka sumuko sa akin, Lord. Kahit napakatigas ng puso ko, napakatigas ng ulo ko, hindi ka sumuko, Lord, kasi nangingibabaw pa rin ang pagmamahal at awa mo. Bukas ka pa rin sa pagpapatawad, Lord. Palagi kang nagpapatawad. Kaya salamat po, Panginoon, may isang araw na naman ang buhay ko. Nagising na naman ako. Binigyan mo naman ako ng isang araw para mabuhay. Magpasalamat. Kasi pinatawad tayo. We are not worthy of this life. Pero God does not give up on us. Magpasalamat. At pangalawa, assignment. Naranasan niyo na ba na may isang tao na dati malayo siya sa Diyos at dahil sa iyo, malapit na siya sa Diyos at naging mabuting tao? Naranasan niyo ba yon? Have you caught someone, isang tao na sa pamamagitan mo, napalapit na siya sa Diyos? Mga kapatid, dapat gawin natin yan. Huwag tayong makasarili. Anong sinabi ng kanta? Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Trabaho natin to. Kung tayo ay iniligtas ng Diyos, tayo rin maghahanap tayo ng mga tao na malayo sa Diyos at dalhin natin sa Panginoon, palapit sa Kanya. Tulungan natin siyang magbago. Assignment, maghanap tayo kahit isa lang.
Huwag kang sumuko. Yung mama at papa ko, kami noon, meron kaming family business. So meron kaming mga workers. Nung isa, talagang ang layo niya sa Diyos. Hindi nagsisimba, puno ng bisyo, pasaway. Ang ginawa nilang mama at papa, nagsisimba sila kada linggo. Dinadala nila yung trabahante namin. Kaso, pagdating sa simbahan, hindi siya pumapasok. Sabi niya, "Te, dito lang ako sa sasakyan. Kayo na lang pong magsimba." Ayaw niyang magsimba. Pero hindi sumuko si mama at papa. Kada linggo, dinadala nila yung tao. And to cut the long story short, alam ng Diyos to, promise. May asawa na siya at anak. Tinalikuran niya lahat ng bisyo. Nagsisimba na siya palagi at naging mabuting tao na. Amen. Galing. Yun ang ibig sabihin ng Ebanghelyo. Na bawat isa sa atin may dadalhin tayo, mangingisda tayo. Hindi parusahan, kundi dalhin palapit sa Diyos upang siya rin ay maligtas. Kaya? Kaya? Kaya! Balang araw, andito na siya kasama mo nagsisimba. Assignment. Huwag kalimutan. Okay? Again, hindi tayo pinarusahan, kundi to catch alive, iniligtas tayo. So number one, magpasalamat. Okay? Number two, gagawa tayo ng rescue operation sa mga kakilala natin na malayo sa Diyos. Huwag tayong sumuko hanggang isang araw, kasama mo na siya nagsisimba. Rescue operation. Okay?